Mga kanaujeño, tapos na ang tatlong pinasyon ng kulay sa paggagawa ni Nanay ng banig. Hello po mga kanaujeño, itatry po natin magpirat ng straw. Kung paano magpirat ng straw. Kailangan daw po ay dalawang beses na pipiratin dito para malambot na malambot yung straw. Habang si nanay nagdudugsong ng straw, kailangan daw po ay 10 piraso na dugsong-dugsong. Pagdudugsong-dugsongin po yung 10 piraso ng ganito, ng ganyan. Ito po yung isang kulay na naidugsong na ni nanay. Ito po ay 10 piraso.
Itim.
Oh.
Yung itim.
Para pag ginawa pong banig, may design. Kung mga kanaujeño, makikita nyo, nag-umpisa na magawa si Nanay Rosita. Hanga-hanga talaga ang talento ni Nanay Rosita. Tiyaga ang kailangan para makabuo ka ng isang banig. Hello po, katulong ng paa, iipitin ng paa ni Nanay step by step para daw maganda ang design. Nilagyan na ng dilaw, kulay dilaw na straw. Tak na daw po ni Nanay Rosita
Ilalaklak ang tabi.
ang baybay tabi para daw po hindi mangalas.
Mga
Kita natin kung paano maglak si Nanay. Yan, nakalak. Ang baybay tabi.
para hindi ko, yan.
Para. Yan po, ang unang umpisa ni Nanay Rosita, napakaganda, dalawang kulay pa lamang. Ang kahanga-hanga, ang talento ni Nanay Rosita. Tapos mamaya pag natapos ay kudrado, kudradong iba't ibang kulay.
Yan, ang maganda.
Bali ilang kulay yan, Nanay? 5 lahat. Yan po mga kanaujeño, patapos na ang patatlong kulay. Kulay orange na Nanay. Yan po mga kanaujeño, tapos na ang tatlong pinasyon ng kulay sa paggagawa ni Nanay ng banig. Abangan po hanggang sa matapos ang paggagawa ni Nanay ng banig. Maraming salamat po sa inyong lahat.